Dyan, alis ka muna dyan. Ha? Wow! Oh my goodness. Wala ka nakita? Hindi naman ako takot. Wow! Oh my goodness. Wow! Han! Oh my goodness! Hindi kami nandito para makipaglaro. Kaya kung kayo man ay mga engkanto, pakikatok lang po dalawang beses. Oh my God. Sorry talaga, ha? Wow! Han! Oh my goodness! May mga bagay dito sa mundo na hindi kayang ipaliwanag. Mga espiritong gumagala, mga espiritong nakukulong, humihingi ng tulong at nagsusumamo dahil sa demonyo. Kaya andito tayo para kausapin sila, para gabayan sila papunta sa paraiso. Kaya samahan niyo ako para tuklasin natin ang mundo ng mga espiritu. Hello mga idol, ito naman po ang inyong lingkod si Kuya Red, and welcome na naman po sa isa na namang kwento tungkol sa mundo ng kababalaghan. So yan mga idol, andito tayo ngayon sa isang uh, boarding house kung saan wala na nakatira dito ngayon dahil sa mga nagpaparamdam. Nakapunta na dito si Aloha, si Reborn at si Sheila Ghost twenty-one. So grabe talaga yung nagpaparamdam kay Aloha. So sabi niya meron daw engkanto at meron din daw naramdaman ng mga kaluluwa. So kaya ngayon mga idol, sinamahan natin si Aloha, kaming dalawa lang, para tingnan natin kung sino ba talaga at ano ba talaga yung mga nagpaparamdam dito. So gagamit kaming dalawa ng magkaibang equipment para makausap natin sila at uh, nagbabaka sakali tayo na yung kaluluwa na nakakulong ay matulungan natin. So sa lahat ng Kuya Red family dyan, pakisuportahan po Aloha Ghost Adventures.
Hello, hello mga idol, samahan nyo kami ngayong gabi. At talagang na- inimbita natin si Kuya Red na puntahan itong boarding house na ito. So, tara na.
Yan mga idol, no? So pakisuportahan po Aloha Ghost Adventures. At sa hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe to my channel, Kuya Red Ghost Adventures. Huwag niyong kalimutan share. Kalat natin to para mas marami pa tayong mapasaya ng mga Pilipino, hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa. Tara na.
Yan mga idol, no? So gagamit tayo ng equipment pero pasukin muna natin. Medyo ingat lang tayo sa mga ahas dito. Han, tingin ka sa baba ah. So, kumbaga, kanina pinunta na namin to dito, kinlira namin. Wow! What the heck? Han! What the heck? Han! Wala to kanina. Wala to kanina nga hapon ah. May tumunog sa loob. May tumunog sa... Baka ahas. Ingat ka, baka ahas. Magandang gabi. What the... Oh my goodness. Ako yan mga idol, ako yan. Wow!
Grabe talaga dito, man.
Ha?
Grabe talaga dito.
Holy sh... Oh my goodness.
Um,
Han! Tumino po. Saan galing yun?
hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam doon. Sa kabila.
Sa harap ko mismo tumutunog dito.
Ganyan?
Oo. Gumaganyan, no? Nandito ako nakatayo. Pero dito nagsimula.
Lakad, parang, parang may lakad, may lakad.
Pero nangyari doon? Parang may apak nga. Mga idol, mamaya na tayo gagamit ng equipment ha. Yung mga butas na yan, possible dyan yung ano eh. Possible dyan yung ahas kasi.
Saan yan?
Mga butas-butas na yan. Wow!
Oh my goodness! Nangyari doon? Eh, huwag kang ano, huwag kang magpiyansa.
Sabi ko gani, nakita rin kami dyan.
Ha?
Tapos sabi ko ayokong pumasok dyan kasi baka saktan, saktan ako.
Walang ano, walang protection. Oh my goodness. Walang protection na. Gamit tayo ng equipment mamaya. What the heck? Oh my goodness. Wow. Kayo po ba ay kaluluwa? O mga engkanto? Mamaya meron kaming gagamitin. Pwede kang pumili ng mga salita, ha? Active to, ha?
Ay, sobrang tanong.
Ha?
Ito.
Ganyan din nangyari dito?
Oh. Bu- oh.
What the heck? Oh my goodness. Oh my goodness. Walang protection, han. Walang protection na. Walang protection.
Ito, ito.
Ha?
Naman siya.
Han! Ayun o! What the heck? Han! Ayun o! Wow! Oh my goodness.
Hindi natin alam kung elemento siya.
Wow, lamig dito.
Kaluluwa.
Kaluluwa to.
Ha?
Hindi ko sigurado pero may kutob ako kaluluwa.
Kasi sabi niya noon,
Malamig dito.
oh, ano yan?
Malamig.
Pinto.
Huwag kang gagamit ng protection na.
Kasi sabi niya, tingnan natin kung elemento o kaluluwa.
Wow. Oh my goodness. Kayo po ba ay kaluluwa? Kung oo, pwede nyo bang ano, galawin ng dalawang beses yung pinto? Kung kayo'y kaluluwa. May naglalakad sa loob. Kayo po ba engkanto? Kung oo, pakibukas.
Ano yan?
Putsa. Walang prayer, walang prayer.
Wow! Kami po ba ay nasa panganib? Kung oo, pakisara po. Oh my goodness. May umiiyak. May umiiyak dyan.
Ay, katok tayo kasi sabi niya, kasi sabi niya, humingi ng tawad, parang ganyan siya.
Ha? Pasok kami ha?
Kasi hindi ako nagsabi ng ano.
What the hell? Oh my goodness, ha?
Bigat dito. Bigatan.
Kaya nga. Wow.
Oh! My God!
Ha? Wow, may nakaitim dito ah.
Hindi ko lang talaga naki... Iwan ko, bro. Hindi nakita.
Hindi, na yan oh, nakita ko, ano na lang eh.
Nakita ko.
Yung maliit na part na, ha?
Oh!
Wow, my goodness. Nakita ko yung maliit na ano na lang, maliit na part na lang.
Nakita, nakita sa mata ko pero hindi ko alam kung nakita sa camera.
Dito. Hindi, nakita ko siya.
Oh!
Wow.
Ano? Yan.
Wow. Walang pro.
Oh!
Oh my God. Oh my goodness. Tutulong kami para sa inyo ha. Bigyan nyo lang kami ng ano, ng idea. Kayo po ba ay mga engkanto? Ah, puka. Ah, puka. Oh. Hindi naman ako takot. <laughs> Hindi naman balahibo ko. Matayo.
Ang problema.
Hindi naman ako takot. Nagugulat lang ako.
Hindi.
Okay lang yan. Walang problema yan. Di kami takot. Oh my goodness.
Ay!
Ha?
Ang pinto. Hindi mo lang.
Kung kayo po ay mga engkanto, pwede nyo po bang pakisara? Diyan may tumulong ko.
Wow! Kung kayo po ay kaluluwa,
No,
what the?
Pwede ba yan? Ha?
Aswang ata to eh. Wala ba kayo nakita ng aswang? Ayan o.
Tumatayo yung balahibo ko.
Sa akin din, tingnan mo. Hindi kami nandito para makipag-away sa inyo, ha? Gusto ko lang liwanagin yon, una sa lahat. Andito kami para tumulong. Pero kung kayo po ay mga engkanto, wala na akong magagawa sa inyo, ha? Huwag nyo kaming kalabanin kasi ayoko ng, ano, ayoko makipaglaban. Ayoko makipaglaban sa inyo. Magkaibigan tayo. Oh, guys. My goodness.
Wala.
Ha?
Ano?
Alis ka muna dyan. Alis ka muna dyan. Ha?
Hindi mo! Hindi mo!
Wow! Oh my goodness. Dadalawang isip akong lapitan eh. Oh my God. Wow. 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 Kita mo yun?
Ang bigat niya, no?
Hindi, parang ano eh, nanginginig yung, yung ano ko. Hindi naman ako ano. My goodness.
Parang nag...
Walang protection na. Wala, huwag kang magbitaw ng protection. Hindi naman nananakit eh.
Kasi ba, nandito kami ni Sheila, sabi niya, parang galit siya. Sabi niya, tapusin daw.
Kung, kung ikaw po ay kaluluwa na nangangailangan ng tulong, hindi kami nakikipagbiruan dito.
Lakas.
Kung kailangan niyo po ng tulong, matutulungan namin kayo sa dasal. My goodness. Kayo po ba ay kaluluwa? Pakikatok po. Wah! Ha? Ano? Ha, nakita mo?
Bukas yung pinto.
Wala ka nakita?
Hindi naman ako takot. Wow! Oh my goodness. Parang nangungu, parang kumukuryente yung parang kumukuryente yung katawan ko eh. Pero hindi ako takot. Ha? Walang prayer, walang prayeran. Kung kayo po ay kaluluwa na nangangailangan ng tulong, pakasara po ng dalawang beses. Kung kayo po ay mga engkanto, huwag nyo kaming, huwag kayong gagawa ng kakaiba at masama sa amin. May dasal akong gagamitin na masasaktan kayo. Siguro ramdam nyo yan. Wow! Han! Oh my goodness! Ayan o. Huwag ka munang ano, dadalawang isip akong lapitan eh. Huwag ka munang dumiretso, huwag kang tumira kagad ha. What the heck? What the heck? Dadalawang isip ako lapitan. Wow.
Oh!
Ha? Bakit?
May lakad sa likod ko.
May naglalakad?
Mm.
What the?
Ano yan ah?
Huh? Hindi ko alam. Dito yung tunog sa loob. Andito sa C R yung tunog. Parang hindi natin kailangan gamitin yung ano dito ah.
Oh, parang
Pwede natin gawin to buong ano, buong magdamag, buong gabi. Kaya lang nandito talaga kami sa isang dahilan.
ano yan?
Para tumulong sa inyo. Oh my God. Hindi kami nandito para makipaglaro. Kaya kung kayo man ay mga engkanto, pakikatok lang po dalawang beses. Oh my goodness, engkanto to.
Pakilinaw lang, kayo po ba engkanto? Tatlong beses. Oh my God, engkanto to. Sa mga engkanto, pasensya na ha. Kami na yung humihingi ng ano sa inyo. Ng pasensya. Wow. Okay lang, makipaglaro kayo sa amin. Okay lang yan. Kayo yung bumuga?
Mm-hmm. Ganun.
Sa likod ko?
Mm-hmm.
Kala ko ano eh.
Kakaiba yung pakiramdam ko.
Ano? Ha?
Mukhang, parang ang bigat.
Ayokong gumamit ng ano ha. Ayokong gumamit ng dasal sa inyo. Pakitanggal lang itong nilagay nyo sa asawa ko. Bumibigat yung pakiramdam niya. Huwag niyong hayaang gagamit ako ng dasal para sa inyo. Kasi hindi talaga maganda yun. Diyan pa rin? Wow. Kanto to han.
Kaya tayo.
Huwag na tayong gumamit ng ano. At least alam na natin. Pasensya na mga engkanto ha. Hindi ako ano sa inyo, hindi ako takot sa inyo. Nakakagulat lang minsan. Pero hindi ako takot sa inyo, ha? May kaibigan din akong engkanto. Ang pangalan niya si Justin. Nandito lang naman talaga kami kasi akala namin may kaluluwa. Pero wala na kaming, wala akong magagawa sa inyo, ha? Pasensya na sa istorbo. Alam kong ayaw niyong mastorbo, ha? Pero andito lang talaga kami para sa mga kaluluwa. Sorry talaga, ha? Wow! Oh my goodness! Okay lang yan. At least ma-experience din namin na makasama kayo. My God. What the heck? Ano yun? Hello mga idol, Kuya Red here. At uh, pansamantala muna nating pinumputol itong video natin para sa napaka-importanteng information. Yan, so sa lahat po ng O F W dyan na nag, uh, nakakaranas po ng hindi maganda panghahagupit or uh, yung mga pang-aabuso lalong-lalo na sa kanilang mga employer. Okay, so uh, meron pong isang grupo na handang-handang tumulong sa inyo. So I'm so thankful to the founder, Sir uh, Richard Navarro, para po sa Bantay O F W twenty-four seven. So ayan mga idol, no? So andyan po yung uh, number nila para ma-reach out ninyo, para kayo ay ma-assist at matulungan sa inyong mga problema. Wow! Saan galing? Ha?
Sa kwarto.
What the heck? Sa kisame o sa dingding? Ah, sa bubong. Wow! Kala ko ahas!
Ayan, ahas talaga pala na ahas.
Wow! Lamig ng likod ko. Ahas to ah! Wow! Hindi ko naman naapakan. Nandito na yung paa ko. Parang sumabog siya. Ahas to eh.
Mga engkanto nandito.
Ha?
Balat na na, baka may ahas dyan.
Hindi, hindi niya balat. Buong katawan niya yan. May nag-uusap. Tara, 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 tara. Huwag tayong gumamit ng dasal. Mahirap to.
Parang galit siya. Nung una gani, sabi niya tapusin. Tapos para sabi niya humingi ng tawad.
Tara, doon tayo mag-usap. Huwag dito. Pasensya na kayo ha. Sorry, sorry sa istorbo. Ang mga idol, at least alam natin kung ano sila. Ano lang naman yan eh.
So, yung kausap ko ay engkanto.
Kanto yun. Walang kaluluwa dyan.
Sabi niya nung sa sabi niya tapusin. Tapos sabi niya tapusin.
Ayan o.
Tapos sabi niya humingi ng tawad. Kaya nga niya,
Yo, ilawan mo na. At ayun pala ipo ko. Engkanto to. Yun yung ginagawa nila. Parang defensive mechanism nila yun na huwag silang istorbohin. Ano, andyan pa rin yung ano?
bigat mo sa kwarto.
Hindi, ngayon, andyan pa rin ba yung bigat?
Wala na. Hindi na.
Diba? Sinabi ko kasi na meron akong <laughs> Hindi, sabi ko kasi na meron akong dala.
<laughs>
Pero ayokong gamitin sa inyo. Magkaibigan tayo. Yun yung unang importanteng gagawin mo. Gagawin natin. Kailangan malaman nila kung ano yung intention natin.
Parang,
Kasi pag hindi nila alam kung anong intention mo, akala kasi nila paalisin natin. Akala kasi nila na mag-i-stay tayo ng matagal sa lugar. Siyempre ayaw nilang maistorbo. Wala na yung sakit. Saan ba yung sumakit sa'yo kanina?
sakit ng ulo, bigat. Sobrang bigat niya. Grabe.
Sabi ko tanggalin nyo eh. Yan mga idol. So, engkanto. Nakita nyo man itim, di ba?
Eh, sabi niya siguro sa akin kasi humingi ng tawad kasi hindi ako, hindi ako, kum-, ah, parang katok. Siguro kumatok ako bago ako pumasok.
Ang galing, di ba? Itim, di ba?
Mm-mm. Ah, tapos, ah, tapos sabi,
Parang ganun. Parang ganun din yung kay Justin eh.
sabi niya nung una madilim.
Ganun yung ano niya eh, ni Justin eh.
Mm, sabi niya una-una, dyan pa lang ako, sabi niya madilim.
Naalala mo yung kay Justin?
Na,
Ganun yung ano, di ba? Hindi nga lang full na ano, full body.
oh, ah, oo, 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 mm-mm.
Kasi nakatago eh.
Mm-mm.
Pero ganun na ganun yung naalala ko na itsura niya.
Ganun din, oo. Mm.
So mga idol, mga engkanto to.
Ang galit talaga sila.
Ha?
Galit sila.
Tara, distance tayo konti.
Di akala nila bumalik.
Ha?
Siguro bumalik na naman siya. Ganun.
Distance tayo konti. Medyo ano na tayo, parang pinapaalis nila.
Kaya ano.
Yan. Yan mga idol, no? So hanggang dito muna yung video natin. Medyo dumistansya lang kami konti. So medyo malayo na yung yung uh, masasabi natin pinamahayan na ng mga engkanto, no? So for the meantime, hindi pa naman ginigiba yung bahay. Hindi natin alam kung anong plano dyan. Pero for the meantime, bahay muna nila yan. Okay, so wala namang intention siguro na sirain or ano, hindi natin alam. Yan mga idol, no? So purely engkanto. Alam ko yung, yung vibes talaga na unang-una, parang dududa ako na parang may kaluluwa eh. Pero siguro hangin lang yun. Malamig kasi. Pero siguro hangin lang sa paligid. May daan na kasi, banda sa likod. Okay, so kakahuyan na yan dyan, pero may daan. Diyan naman yung ano, yung boarding house sa left side natin. So yun mga idol, no? So at least ano yun, ano lang nila, depen-, defensive mechanism yun na ginagawa nila kasi ayaw nila maistorbo talaga. So wag natin istorbohin. Medyo lang nagstay tayo konti kasi nakakatuwa din na makita sila, 'di ba, kung ano yung itsura nila o kaya ano yung ano nila, kaya lang hindi nila pina-flash talaga. Hindi natin alam. So kung meron kayong makita na kakaiba, i-comment nyo kaagad kung ano yung timestamp, ha? Okay, so maraming maraming salamat sa lahat ng Kuya Red uh, family. Thank you so much. At uh, lalong-lalo na sa idol, idol natin na nasa Dubai, si uh, Idol Richard Navarro. Thank you so much. At sa grupo na Bantay O F W twenty-four seven, no? So salamat talaga.
Nandito lang yun, malapit ha. Okay, so yun lang talaga mga idol. Maraming maraming salamat. Hindi na tayo, I think it's not necessary anymore na gumamit pa tayo ng ano, uh, at that point, hindi na. So kaya ang ginawa ko is paggalawin nyo na lang mga ganyan kung kayo engkanto, and it's confirmed, no? So mga idol, maraming maraming salamat. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe to my channel, Kuya Red Ghost Adventures. Huwag niyong kalimutan, Aloha Ghost Adventures. So maraming maraming salamat and uh, see you in the next video. Bye-bye.
May mga bagay dito sa mundo na hindi kayang ipaliwanag.